Hello guys, for today's video is papakita ko na naman sa inyo ang isa sa mga trabaho namin dito sa South Korea as seasonal workers. So, and guys, kung napapansin nyo is um, gina- nilalagyan namin yun ng pangpasikip ng tali para naman pag nilagay sa dagat hindi kakawala. And sobrang dali lang naman din sa trabahong ganyan. And minsan yung isa yung nakita niyo na yung yung P V C, pero kawayan talaga yun. Pero nga yan is sobrang dali lang ng trabaho namin, and yung bossing namin is may sakit dyan nung time na yan. And pero pag yung trabaho talaga namin sa dagat is yun talaga ang pinaka parang worst kasi nga um, sinisikmura kasi ako pag nasa laot na, pag lalo pag masama yung panahon. Pero ang kagandahan kasi nun, malaki yung sahod dito guys. Pero kaya yung tinitiis-tiis lang namin. Kasi nga five months lang kami dito sa South Korea, and kung gusto namin mag-extend parang delikado kasi nga since na nasa dagat kami nagtatrabaho, delikado nga kasi nga pag November, December, January is yan ang mga, that's the time na nag winter. So malamig ang panahon, so delikado kasi nasa dagat. So malamig talaga, delikado pag baka ma-disgrasya kami, ganun. Eh, napag-isip-isip namin baka di kami mag-extend or ganyan. Yung pera naman, kayang kitain naman yan sa Pilipinas kung gusto mo talagang kumita ng malaki. Pero dapat nasa negosyo ka. Kung sa trabaho kasi medyo malabo yan mangyari. At yun na guys, sobrang dali lang yung trabaho namin dyan. And nag-iisang buwan na pala kami dito sa South Korea guys. And as of now, yung sahod namin delay pa kasi nga yung bossing namin is wala pa siyang time para pumunta talaga dun sa city. Pero sana required naman dapat talaga dapat yun pag, di ba, pag may tao ka dapat pasahurin mo talaga, tapos bibigyan mo ng time para magpadala sa pamilya niya. Pero yung bossing namin guys parang wala, maarte. Tapos gusto niya pag pumunta kami sa dagat is uh, masama yung panahon kasi nga parang ayaw niyang mainitan kasi. Ewan ko ba sa kanya guys. So, ganun madali yung trabaho namin. Pero kung may sis, uh, sickness ka about uh, pag nasa laot, so samot nagtaga Bisaya, ano ba? So taga San Francisco diha, so kung gusto mo mag-Korea and pagandam-andam lang mo nga sa gidagat, so kung kaya ra ninyo gwantahon, oh, gwantahan lang ninyo. Pero di gyud malikayan gits nga bati gid batasan ang amo kay Uh, siyempre magmumura yan. And siyempre, since na hindi mo alam yung pinagsasabi nila, baliwala lang sa'yo yun. And hindi ka naman masak- masyadong mas- masaktan, ganun. At siguro ganun lang yung nangyayari sa araw-araw namin dito guys. And may food allowance pala kami na two hundred thousand and accommodation. So yung pagkain namin dito is parati manok kasi yung manok dito napakamura lang guys. Umabot siya ng six thousand five hundred minsan. Pero sa Philippine money natin yan, nasa three hundred to two hundred pesos. Diba? Makakasave ka talaga. Tapos pag gusto mo talaga makakain din ng seafoods, eh, pwede kang pumunta sa dagat. Since na malapit sa dagat, paminsan-minsan pumupunta kami dun sa dagat. And yung mga seashells lang yung nakukuha namin kasi nga yung isda is parang mailap. And as of now, wala pa kaming da- gamit para, uh, manghuli ng isda. Eh, sana siguro pag natapos namin yung area ng bossing namin sa laot, natapos namin ligpitin, sana baka manghuli na kami ng isda para may makain naman kami, diba? And siyempre guys, since na nasa dagat kami is umitim, umitim na talaga ako guys. <laughs> Eh, diba? Pero isang buwan lang siguro yan, mababalik na agad, agad yung balat. As of now is parang maitim talaga tayo ngayon. Pero okay naman, kaya naman yung trabaho talaga. So kung magplano mong mag South Korea, mas maganda siguro um, mag-take kayo ng K L C. So mag-study kayo ng Korean language para matulad kayo ng ibang O F W na nasa South Korea, whereas in where, uh, which is nasa factory sila nagtatrabaho, hindi katulad sa amin, mahirap. And the good thing is wala naman kaming binayaran sa K L S. Wala kami, hindi kami nag-aral, hindi kami nag-exam. Pero pag nag-factory worker ka, uh, maganda nun is, uh, maganda talaga lahat ng benefits para sa'yo. Pero yan na nga, maglalaan ka talaga ng oras para mag-aral ka ng K L C. At worth, worth it naman pag napasa mo yung exam. So, ang balak ko nga is pag nakauwi na ako sa Pilipinas, mag-aaral ako ng K L C and magti-take ako ng exam para mas magaan na yung trabaho. And since na nandito naman sa South Korea is nakahalubilo namin yung ibang Korean and napag-usap kami minsan. And minsan talaga ang hirap talaga ng lingwahe nila, lalo na siguro pag bago ka lang. At hindi ko ganun, ganun nangyayari yung trabaho namin dito guys. And sana Kung naka, saan to nakaabot yung video na to, mag-comment ka dyan sa baba. And salamat pala sa nanonood ng mga videos ko kahit hindi ko kayo kakilala. Salamat talaga ng marami.
Ah, uh, lagi.
And sa mga hindi nanonood, eh, okay lang.
Ah, Pilipinas. Ato ya gingon.
<laughs> At pakipollow pala ng YouTube channel natin guys, saka yung Facebook page natin, saka yung profile natin.
Ato gingon. Ato mo Oh, sige sige.
Kasi nga baka pag nagsahod kami, magbibigay ako ng pera, baka gusto nyo na lang. Yun lang guys.
Sige, ingat mo sige
Salamat sa panonood. God bless and see you to my next vlog.
Ingat na lang kayo.
Bye-bye!